Uh, hospitable gano'n.
Uh, vacation.
Mga vegetable.
Marami namang ano dito, mga tourist, uh, tourist spot.
Uh, yung mga babae.
Hindi na bago ang makakita ng dayuhan dito sa Pampanga. Marami ang mga Amerikanong bumibisita at marami rin sa kanila ang dito na nakakapangasawa at naninirahan. Ano nga ba ang meron sa Angeles na pilit binabalik-balikan o nagpapanatili sa mga kano? Ako si Hana Nacario at samahan niyo ako sa makulay na gabi ng Clark Angeles, Pampanga. Nangunguna sa Central Luzon ng Clark, Pampanga pagdating sa turismo. May mga dayuhang tila sanay na sa lugar at ang mga lokal ay hindi na naninibago kung nakakasalubong ng mga kano.
Maya-maya, araw-araw.
Every day po.
Every day, every day. Uh, maya-maya. Marami kaming customer na kuha foreigner.
Ganun din ang tugon ni Gemma, isang parlorista.
Ay, alos, alos everyday. Meron dito, alos oras-oras, ganon. Bar yan, yan, mga bar yan. Yan, marami mga bar girl dyan. Yung walking street na yon, ngayon tinawag na Red Cliff Street. Dati marami ng mga Amerikano dyan, turista. So, ang mga Amerikano ay mahilig sila sa mga nightlife.
Taong labing siyam na raan at tatlo nang magkaroon ng base militar ng mga Amerikano sa Sapang Bato, Angeles, Pampanga. Kaugnay ito ng ikalawang digmaang pandaigdig. Dito dumami ang mga kano sa bayan at nagsimulang magkaroon ng mga bahay aliwan.
Nakakaganda rin yung maraming foreigner. Lalo na nung andito pa yung Clark Air Base, siyempre, ang mga, mga sundalo nung araw kasi galante.
Madaling araw na ngunit maraming babae pa rin ang makikitang nakatambay sa mga kanto na tila ba may hinihintay. Sa labas naman ng mga bahay aliwan, may mga lalaki ring puhunan ng katawan upang kumita sa gabi. Bagamat iligal ang prostitusyon sa Pilipinas, ayon sa pag-aaral ng Philippine Commission on Women taong dalawang libo't siyam, nasa walong raang libo ang bilang ng Pilipinong patuloy na ginagawang hanap buhay ito. Malinaw na krisis pa rin sa bansa ang kakulangan ng sapat at marangal na trabaho na tila hindi nabibigyang pansin ng ating gobyerno. Sa samot-saring isyu ng korupsyon, hindi lamang kaban, kundi magandang kinabukasan ang nananakaw sa bayan.
Para sa mga taga rito, kung may turista, kung may kano, may dolyar na makikita. Ang hile-hilerang bahay aliwan na matatagpuan dito na nagbibigay pagkakakitaan ay tumutugon sa kumakalam na sikmura. Maliman sa mata ng mga konserbatibo, ngunit para sa iba ito ay trabaho. Hindi lamang anino ng mga kano ang naiwan dito sa Angeles pagkalipas ng ilang dekada, ngunit maging hanggang sa kasalukuyan, araw-araw pa ring nasisilayan ang kanilang bawat bakas sa pulang kalye.